Habang dumarating ang dapit hapon, isang dakilang punong balete ang matayog na tumatayo sa gilid ng baryo. Ang kanyang sinaunang presensya ay tahimik na bantay. Ang mga ugat nito, kulubot at kumikilos na parang mga kamay, ay humahawak sa puso ng lupa. Ang punong aban ay siksik sa dahon, kanlungan ng mga hindi nakikitang nilalang at mga bulong ng lihim. Ang hangin ay puno ng huni ng kuliglig at malayong halakhak ng mga taga-baryo, isang simponya ng buhay sa baryo. Sa yakap ng dapit hapon, itinatago ng balete ang mga lihim sa loob ng dambuhalang katawan nito. Sa loob, si Kiko, ang kapre, isang tagapangalaga ng napakalaking anyo, ay nakamasid sa mundo sa pamamagitan ng mga bintanang nakatago sa puno. Ang kanyang mga mata, parang baga sa lumilipong liwanag, ay tumatagos sa dilim, nagpapakita ng kanyang sinaunang karunungan. Tahimik na bantay siya, nagbabantay sa baryo. Ang kanyang titig ay pangako ng proteksyon. Ang balete ay parang buhay na kuta, at ang presensya ni Kiko ay isang tahimik na sumpa ng pangangalaga. Sa ilalim ng malawak na langit, si Maria ay tumatalon sa mga basang palayan. Ang kanyang tawa ay umaalingawngaw sa katahimikan. Biglang natapilok ang paa niya, at ang kanyang tsinelas ay nalunod sa makapal na putik. Pumikit ang kanyang mga mata sa takot nang ma-realize niyang nawala ang kanyang tsinelas, nilamon ng lupa. Siya ay nagmamadaling naghahanap gamit ang maliliit niyang kamay sa paghukay sa putik, desperadong bawiin ang nawala. Ang lawak ng palayan ay parang nagtatawa sa maliit niyang laban. Ang putik ay walang awa. Sa ilalim ng mainit na liwanag ng gasera, ang kubo ni Maria ay nagliliwanag, nag-aanyaya sa gabi. Nagkakatipon ang kanyang pamilya sa beranda. Ang mga mukha'y nagpapakita ng pagod ng buong araw. Tahimik na nakaupo si Maria, ramdam ang lungkot sa pagkawala ng kanyang tsinelas. Biglang may lumitaw na tsinelas, tila galing sa wala, dahan-dahang tumapat sa kahoy na sahig. Huminga si Maria ng malalim. Ang mga mata'y pinalaki sa pagtataka sa imposible niyang nakita. Sa ilalim ng walang awang araw, si Matandang Mateo ay naglalakad sa makitid na daan. Ang kanyang gulang na likod ay yumuko sa bigat ng ani. Bawat hakbang ay patunay ng taon ng walang humpay na paggawa. Bawat guhit sa mukha niya ay ukit ng araw. Ang hininga niya ay magaspang. Bawat hithit ay pakikibaka laban sa bigat at init. Ang palayan ay umaabot sa kanyang harapan, gintong karagatan na parehong pasanin at kabuhayan.
May matatag na determinasyon, nagpapatuloy siya. Bawat hakbang ay alingawngaw ng kanyang matibay na espiritu. Sa makitid na daan sa palayan, naglalakad si Mateo na may mabigat na puso. Biglang humampas ang hangin, itinutulak siya pasulong. Gumaan ang hakbang niya, tila tinutulungan ng di nakikitang kamay. Tumitig si Mateo sa paligid, halo ng kalituhan at pasasalamat sa kanyang mga mata. Sa katahimikan ng gabi, isang kambing ang nakalayo sa kulungan. Ang iyak nito'y putol sa katahimikan ng baryo. Natutulog ang baryo. Nababalot sa dilim. Kaunti lang ang bintanang may bahagyang liwanag. Naglalakad ang kambing, ang iyak nito'y walang kasagutang umaalingawngaw sa tahimik na baryo. Ang liwanag ng lampara ay kumikindat sa bintana, nagbibigay ng banayad na init laban sa papalapit na dilim. Naligaw at nag-iisa, ang desperadong iyak ng kambing ay pumupuno sa gabi, isang malinaw na panawagan sa natutulog na baryo. Ang baryo ay nanatiling tahimik, hindi naapektuhan ng iyak ng kambing. Ang mga lihim nito'y pinangangalagaan ng gabi. Ang mga dahon ay bumubulong ng lihim habang dahan-dahang lumalapit ang kambing sa kulungan. Mula sa dilim sa mga mata ni Kiko, parang baga ay kumikislap, gumagabay sa kambing. Huminto ang kambing, naramdaman ang presensya, bago pumasok sa kaligtasan ng kulungan. Sa huling hakbang, natagpuan ng kambing ang kapanatagan sa pamilyar na paligid. Muling bumagsak ang katahimikan sa baryo, niyayakap ng gabi ang payapang eksena. Sa galit ng bagyo, ang baryo ay binaha ng malakas na ulan at walang humpay na hangin. Ang mga bahay ay tila nag-iisang ilaw, halos hindi makita sa tindi ng unos. Sa loob, nagkakatipon ang mga taga-baryo. Ang mga mukha'y puno ng takot. Bawat hampas ng hangin at kidlat ay nagpapataas ng kanilang pangamba. Ang simponya ng bagyo ay tumutugma sa tahimik nilang panalangin. Sa gitna ng unos, ang baryo'y naghahanda sa di malilimutang takot ng gabi.
Mula sa puso ng sinaunang balete, lumitaw si Kiko, isang dambuhalang tagapangalaga laban sa bagyo. Ang mga braso niya'y nakabuka, parang pakpak, niyayakap ang baryo bilang isang desperadong kalasag. Ang bagyo'y sumusubok sa kanyang lakas, ngunit siya ang tanging pag-asa ng baryo. Bawat hampas ng hangin at pagbagsak ng alon ay tinatanggap niya ng matatag. Sa kanyang anino laban sa unos, natagpuan ng baryo ang kanilang kanlungan. Habang ang baha ay walang humpay na umaagos patungo sa baryo, si Kiko ang tanging pag-asa. Matibay siyang nakatayo laban sa malakas na tubig. Gamit ang napakalakas niyang lakas, sinimulan niyang gawing mga kanal ang lupa. Iniiwas ang malakas na agos mula sa mga bahay. Nanginginig ang lupa sa bawat galaw ng tubig at lakas ni Kiko. Ang baryo'y nasa bingit ng pagkawasak habang ang mga bubong ay nagkakalas sa walang humpay na puwersa. Ngunit sa gitna ng gumuho, si Kiko ay nagsilbing ilaw ng katatagan. Bawat kilos niya'y sayaw ng determinasyon. Tahimik ngunit tapat, pinagtibay ni Kiko ang mga nanghihina na bubong, pinagsama ang mga sanga at baging na may buong husay. Ang kanyang mga kilos, bagaman tahimik, ay nagpapakita ng matinding hangarin na protektahan ang natitira. Lumipas ang mga taon at ang baryo ay namulaklak, isang tahanan ng kasaganaan, puno ng buhay at halakhak. Ang kasiyahan ay sumasalamin sa bawat mukha, tanda ng kakaibang biyayang dumating sa kanila. Ang mga bulong ng hindi nakikitang tulong at mabubuting espiritu ay dumadaan sa masiglang kalye. Hinahabi ang isang kwento ng pasasalamat at hiwaga. Iniuugnay ng mga taga-baryo ang kanilang magandang kapalaran sa mga espiritu at sa swerte, habang ang kanilang mga mukha'y nagniningning sa tuwa sa mga kwento ng di maipaliwanag na himala. Ang baryo'y namumuhay sa ilalim ng mata ng di nakikitang tagapagbantay, simbolo ng pag-asa at katatagan. Sa loob ng balete, si Kiko ay nagbabantay sa mga taga-baryo. Ang mga mata niya'y sumasalamin ng payapang koneksyon. Ang hangin ay dumarampi sa mga dahon ng balete, dala ang mga bulong ng proteksyon.
Ngunit dumating ang apoy, sinunog ang baryo, isang naglalagablab na impyerno. Ang mga sigaw ng tao'y pumupuno sa paligid, nilamon ng apoy. Sa gitna ng takot, nagkawatak-watak ang mga tao, bawat isa'y tumatakbo para sa buhay. Sa gitna ng apoy, tumayo si Kiko, naging kalasag laban sa apoy. Ang init ay dumadaloy sa paligid, ngunit siya'y hindi natitinag, hindi naaapektuhan. Nagpatuloy siya sa kanyang walang patid na lakad sa baryo. Ipinapakita ang kanyang lakas at katapangan. Sa bawat bahay na nasusunog, inililigtas ni Kiko ang mga bata at matatanda, isa-isa. Sa tulong ng kanyang kapangyarihan, bumangon ang tubig mula sa tuyong lupa, bumuo ng agos na humadlang sa apoy, nagbigay ng bagong pag-asa. Ang mga taga-baryo ay nanatiling nakatingin, hinahangaan at puno ng pasasalamat. Sa kanyang kabayanihan, nakita nila ang tunay na sakripisyo at pagmamahal ni Kiko. Habang ang mga huling baga ng apoy ay naglalaho, dumating ang mahinang kapayapaan sa baryo. Tahimik na tumango si Kiko. Ang pasasalamat niya'y ramdam ngunit hindi nasasabi. Sa huling tingin, bumaling siya sa sinaunang balete. Dahan-dahan, naglaho siya sa yakap ng puno. Naging isa sa matandang kahoy. Tila hindi siya kailanman naroroon. Iwan lamang ang bulong ng alamat sa gabi. Sa ilalim ng balete, nagtipon ang mga taga-baryo, tahimik, habang ang mga anino ay sumasayaw sa kanilang mga mukha, puno ng paghanga at pag-unawa. Ramdam ang isang damdamin ng pagkamangha at respeto sa hangin. Bawat taga-baryo ay unti-unting nauunawaan ang tunay na anyo ng kanilang tagapagbantay. Ang araw ay sumisilip sa mga dahon, bumubuo ng bahagyang liwanag sa lupa, paalala ng patuloy na presensya ng kalikasan. Sa pagkakatuklas na iyon, ang baryo'y nagkaisa, pinagbuklod ng tahimik na pag-unawa sa mahiwagang puwersa na nagbabantay sa kanila. Ang balete, dakila at iginagalang, ay naging sentro ng pasasalamat ng baryo. Makukulay na bulaklak at pagkain ang inilalagay sa paligid, simbolo ng pananalig at pagkakaugnay sa espiritu ng puno. Bawat handog ay may sariling kwento ng pag-asa at pananampalataya.
Ang araw ay sumisilip sa makapal na dahon. Binabago ang mga anino sa mga handog. Tila pinagpapala ng puno ang mga ito. Ang hangin ay puno ng bango ng bulaklak at hinog na prutas, bumabangon sa kalangitan bilang handog. Sa loob ng balete, si Kiko ay nagbabantay. Mata niya'y sumasalamin ng payapang koneksyon sa baryo. Ang kanyang tahimik na presensya ay simbolo ng proteksyon at kapayapaan. Ang punong balete ay naging sagrado. Paalala na kahit ang pinakamalakas na tagapangalaga ay maaaring magkaroon ng pinakamahinhing puso. Habang dumarating ang dapit hapon, ang sinaunang balete ay nanatiling bantay sa gilid ng baryo. Ang mga ugat nito'y nakapako sa lupa na parang mga kuko ng nakalimutang Diyos. Ang mga anino ay humahaba, bumubulong ng mga kwento ni Kiko, ang kapre, na ang walang pag-iimbot na espiritu ay nagbabantay sa baryo. Isang pamana na nakaukit sa puso ng bawat taga-baryo. Ang hangin ay tahimik, puno ng bigat ng mga henerasyon, habang ang alamat ni Kiko ay ipinapasa bilang sagradong pamana. Bawat kaluskos ng dahon ay paalala. Bawat anino ay tagapagbantay ng kabutihan ni Kiko. Ang baryo ay humihinga ng tahimik, naliligo sa lumilipas na liwanag, magpakailanman na nakaugnay sa espiritu ni Kiko. Maraming salamat sa pakikinig sa ating kwento ngayong gabi. Sana'y nagdala ito ng inspirasyon, pagkamangha, at payapang damdamin sa inyong mga puso. Matulog ng mahimbing at panatilihin ang mga alamat at kabayanihan sa inyong mga pangarap. Huwag kalimutang mag-subscribe at makinig muli sa susunod na kwento. Magandang gabi at salamat muli sa inyong oras at atensyon.